Muna ituro yung dating administrasyon ba?
Hindi, ay,
Lumang tugtugin na yan. Yung tungkol po doon sa namatay, pwede po bang sagutin niyo po kami? Ano pa talaga ang nangyari doon sa batang yon? Bakit? May nagsasabi pa na kasalanan pa ng bata. Ano po ba nangyari doon sa abogado na yon?
ah, well, actually po, ang ah, nakakalungkot nga ay nangyari, ano po, actually, hindi lamang si Kyle ang naging empleyado po ng National Irrigation. Ah, yung, yung magulang po niya, yung nanay at tatay niya ay ah, nagtrabaho rin po sa N I A. In fact, yung mother niya is uh, ang aming H R po noong time na yun, noong nakaraan, bago po siya mag-retire. Eh, um, ang N I A po ay uh, mariin po kinukundena yung nangyari kay Kyle, ano po, at ah, nakakalungkot lamang po na kami yung naituturo. But ah, ang totoo po niya, nung tinignan ko nga ho yung post ano, ni Kyle sa kanyang Facebook, yung kanyang mga binabatikos, ano po, ay, ay andun yung aming ano eh, print po namin eh, mga isang dangkal yung binabatikos siya na iba't ibang ahensya. Sa N I A, may mga lambing lang naman po siya ng mga pinatignan ng mga project, which uh, kami naman po ay aming binalidate, ano po.
Eh, ah, ibig niyo pong sabihin, hindi lang po yung corruption daw sa inyo. Daw po, ha? Wala po akong sinasabing meron. Daw, sabi na po ni Kyle na meron daw pong corruption sa inyong tanggapan.
Ah, ah, hindi po kami sa, in fact, yung kanyang mga issues, meron na po kaming press release sa agency, makikita niyo sa aming Facebook account. Eh, pinapakita nga po namin yung um, yung ah, ah, comparison ano po doon sa aming Facebook account nung pinost ni Kyle at saka yung yung ang totoo po na sitwasyon ng project. At ah, ah, in fact po, yung project pala na tinutukoy ni Kyle ay hindi po sa ating administration yon, Mister Senator. Ah, noon pang nakaraang administrator na administrasyon po.
Naayos na po ba yun?
Maayos naman po. Ah, kung i-allow nyo nga lang.
Sabi po nila meron,
Sorry. Meron kayong sinumite na na pwede nyo bang ipakita?
Pwede bang ipakita yung ating report? May composite report po kasi sa Maging.
Yes. Pwede nyo bang ipakita rito para may record tayo ng komite?
Habang hinihintay, teka, habang hini, teka, files. Wait lang po ha.
Natanggap ko yung report, no? Ah, pero magandang maipaliwanag kay Senator Padilla ito.
Ah, actually po, Mister Senator, yung isang project po doon na kinukomplain ni Kyle was uh, uh, yung forty, forty million, eh, twenty twenty po siya na ipabid at twenty twenty-one po natapos.
sa anong lugar po yun? Parang sa B A R M yata yun eh.
Maging, maging Lanao del Sur po.
Opo, pwede po makita ba? Akala ko may picture po yan.
Meron po, uh, baka pwede natin i-share. Yung report natin.
Ay, binigay sa akin ito.
Itong report natin. Andito sa atin ito.
Wala, wala, wala kayong ano nito?
Meron, ito.
May copy kami, sir, pero yung sa social media, sir, pwede na.
Ayan yan, dito na lang para makita ng Senator.
Hindi, hindi nyo kayang ilagay rito para ma, for, for the record.
Kaya ang totoo niyan, Mister Uh, uh, Mister Chair, ay uh, uh, kung tutuusin mo, yung kanya naman binabatikos, hindi naman sa ating administrasyon. Ano po? So, uh, kaya nga binigyan namin din ng pansin ito.
Naayos po ba niyo sa administrasyon niyo? Naayos po ba niyo yung nirereklamo niya?
Ah, meron pong na-damage lang noong twenty twenty-three po kasi.
O administrasyon niyo na yun?
Yeah. Yes, sir. <laughs> Ang ang uh, twenty twenty-four na po namin naayos kasi wala po kaming Q R F fund ng twenty twenty-three.
Naayos po ba niyo?
So twenty twenty-four na ayos na po yun.
Hmm. So ayos na po.
Opo, ayos po yun.
Ano pong sabi niya bago siya na, yun po ba nabawi niya na naayos niyo?
Ah, pwede, pwede po ba nating, uh, sino bang, ang, uh,
Kasi boss, kayo yung ano, <laughs> kumbaga last touch. Alam niyo po yung last touch?
Po, ah, nandito,
Kayo yung last touch eh. Oo.
tama po yan. Ah, anyway po, nandito po yung aming ah, representative po ng ah, Mindanao ah, projects, ano po, yung overall project sa amin sa Mindanao, si Ma'am Salome.
Nasaan po?
Baka pwede ho natin, kasi sila po yung nag-validate noong project dati.
Bilisan po natin, baka three minutes na lang ako.
Ma'am, Ma'am Salome. <laughs> Dapat hindi kasama po yung sagot namin.
Actually, actually Senator Padilla, ikaw lang ang nag-reserve kaya mas pwedeng i-extend yung inyong ten minutes.
Salome, magandang ano po sa inyo hapon. Pwede niyo po bang bigyan kami ng kaliwanagan dito? Dahil sa Mindanao po ito nangyayari. Alam niyo naman po na lugar ko din po yon.
Good afternoon po, uh, Honorable Chairperson and uh, Honorable Senator Robin Padilla. Uh, I am Salome Naragas Layasan. I am one after we received the memorandum from Administrator Eduardo E D Gillian. Uh, the team composing of technical engineers from the Mindanao regions, Region nine, eleven, twelve, thirteen, and from the central office, proceeded immediately to the Maging Communal Irrigation Project. From there,
Ma'am, sorry po. Saan po ito lugar sa Mindanao?
uh, sa Lanao Sur po ng Maging.
Lanao del Sur po ba ito?
So, uh, nag-walk through kaagad kami papuntang dam. From there, sa dam, nakikita namin upstream of the dam, may tubig and flowing towards the intake. Yung intake papunta ng main canal in, in full capacity. So therefore, uh, another thing, nakikita po namin na yung physical structure ng dam ay in place. The components, the parts of the dam, andoon po. So, the team concluded that the, the dam is operational.
Masasabi niyo po talaga na sa inyo pong ahensya wala pong nangyaring anomalya.
Opo, ah, gusto ko lang po idagdag, ah, Mister Chair.
Kasi para maliwanagan po natin, dahil alam niyo po, tinawag po ang atensyon namin kasi ng mga grupo.
Opo.
Marami pong grupo ang humihingi ng tulong at humihingi ng hustisya. Pati po yung mga samahan ng abogado, may mga fraternity. Kaya gusto po namin liwanagin. Kasi siyempre, kayo po yung naituturo eh.
Opo. Ay,
Hindi po kayo ah. Sabihin yung ahensya nyo. Opo.
yun nga po ang malungkot, ah, Mister Chair. Ah, actually, <clears throat> nung mangyari po yan, sumulat kami kaagad sa P N P, sa C I D G, sa N B I, at nag-usap-usap nga po yung union ng mga empleyado ng S N I A at top management. Nag-offer po tayo ng reward para po sa mm, ah, kung sino makapag-provide ng information, ano po, ah, reward, ah, nag-offer kami ng ah, reward money. Pero kung pagdating po sa implementation ng project, Mister Chair, is that ang masasabi ko po, iba ang ah, sistema ng N I A. Alam po ng ating gagalang-galang na chairman yan. Kasi po sa N I A po, pagka magsisimula pa lang ng project, Ah, kasama na po namin yung uh, may mga Irrigators Association. Sa pirmahan pa lang po ng kontrata, nandyan na sila. Meron pa po kami tinatawag na pre-construction conference na kung saan ina-explain ng N I A sa ating I As, sa municipal agriculturist, at um, sa uh, municipal engineer, yung scope of works. At mahigpit po ang tagbubili namin sa N I A na yung seventy percent ng workforce doon ay dapat uh, I As po. Dahil ang aming mindset, kapag ka ang nagkatrabaho doon ay may sense of ownership, ay ipagmamalasakit po nila. Hindi lamang po yon, kasama rin po sila sa inspection at sa acceptance po ng project. Malabo po na magkaroon ng uh, kung gusto, ano yung opo, kahil, dahil sila po mismo ang kasama nagtatrabaho.
Anomalya. Meron po ba kayong ano, suspect?
Uh, well, kami, again, tinignan ko nga po yung, may, meron ba?
Sino po tinitingnan niyo? Andito ba ba? <laughs>
Ah, yung ano, uh, Mister Chair, isasabit namin sa inyo yung kanyang post. Ano po, ang, ang dami kasi, lahat ng ahensya, lahat ng agency.
Pag sinabi mong lahat, anong lahat?
Uh, I mean, Senate, Congress, D P W H, D O H, lahat po ng ta, lahat po may may po na po si Kyle. Ah, kaya po nalulungkot kami at kami nga po yung na ituturo. Although uh, tumutulong naman po kami at uh, lahat naman po ng kooperasyon sa uh, P N P at saka sa N B I binibigay naman natin para uh, ma-resolve din po yung kaso.
Ang, ang ba- base doon sa impormasyon ng P N P, parang ano siya, eh, di ba? Lumalabas eh hired assassins kasi uh, riding in tandem ata, no, ang uh, pumatay sa kanya. Ay, yung uh, incident report sa Cagayan de Oro, no? So, well, kung kung ganun nga, di ibig sabihin merong merong nasa likod na talagang uh, tiniyak na oo, yun, no?
Bayad.
May, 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 may nagbayad para gawin ito. In other words, eh, uh, meron talaga siyang kabangga, no? Kaya nga yun ang yun ang tinatanong natin. At uh, isa sa mga uh, news reports, eh, yun na nga, corruption sa N I A ang posibleng uh, anggulo. No, yun ang, kaya nga nais nating ma- ma-clarify ito.
Mister Chair, gusto ko pong ulitin, ano po, na yung kanyang tinutukoy ng mga projects ay projects ng previous administration. Sila ang nagpundo, sila ang nagpabid, natapos nga sa previous administration, eh, ang, uh, kaya nga, <laughs> bakit naman kami masasaktan? Kami naman po ay nag-invest.
Napatay sa administrasyon mo eh. Huwag mo na ituro yung dating administrasyon, ba?
Hindi, I,
Lumang tugtugin na yan.
what, what we mean, sir, is that, uh,
Oo. Sino ba yung taga Mindanao na ano mo dito? Oh, Region ten.
Region ten, Region ten, di ba?
Oh.
Uh, uh, what is your name, sir?
Hello po, Mister Chair. Ah, Larry Pranada po.
Sir, ano ba ang balita dyan? Wala ka bang naaamoy dun?
Ah, sa ngayon po, ah, under investigation po. Ah, first na nag-imbestiga sa amin, yung Yes po, sir.
De, pero kilala mo siya, di ba? Sigurado. Anong pagkakakilala mo naman kay sir?
Ah, siya po ang aming ah, legal researcher po.
In- Investigator, parang ganun, di ba? O researcher. So, magaling mag-research yun.
Yes.
Di ba, sir?
Ah,
Researcher, eh, pambihira naman.
oh, pero under po siya sa legal team po namin.
Researcher nga eh.
Hmm.
Oh, pero researcher.
Yes po.
Hindi siya abogado, researcher.
Eh, yes po, hindi po siya abogado. Law graduates.
Mm.
Law graduate. Okay, go ahead.
Yes.
Oh.
Mister Chair, uh, Mister Chair, if I may. Ah, ito po yung post niya. Oh. Ito, hindi lahat, hindi ho niya ito. Lahat po yan.
Pwede i-turn over sa amin yan para at least on may record kami.
Hindi po niya yan eh. Ah, lahat po ng <laughs> ito, opo, boss. Yan ang sinasabi po namin. Hindi naman kami ang ah, talagang masyadong ano po.
So kilala mo siya, sir? May mga kaaway ba siya talaga?
Yes, opo, sir.
May mga kaaway ba siya?
Ah, hindi ko po masabi po yun, sir.
Pero magkaibigan ba kayo?
Oo, lahat naman mga, ng mga ah, empleyado sa Region ten, kaibigan ko po.
O, wala po ba siyang nakukwento sa inyo? Na may kaaway siya, meron siyang kabunggo.
Sa akin, wala naman po. Hmm.
Kamusta po yung estado ng kanyang buhay? Maayos po ba?
Ah, after sa, ah, kasi ah, nag-start siya na as employee sa N I A November twenty-three, twenty twenty-two. Then, nag-end siya ng ah, June thirty, twenty twenty-five. Kasi nag-convey siya to the sa dito sa amin sa Region ten Management that he not to renew his casual appointment po.
Bakit daw po ayaw niya mag-renew?
Ah, oh, hindi ko na po alam, uh, sarili na po niya yun po. Hmm.
Aba. Sige po, mag-usap na lang po kami ni engineer mamaya. Opo, pero kayo po, wala po kayong alam na naging kaaway na doon sa inyo, sa lugar na yon, ha?
Wala po, wala po. Hmm.
Sa Cagayan de Oro.
Opo, kaibigan ko po siya.
Opo, siya po, wala po siya naikwento sa inyong kaaway niya o tumakot sa kanya, gano'n.
Wala po, wala pa akong narinig po.
Nakapagbigay na po kayo ng statement din sa pulis?
Wala pa ba, bali, baka bukas po. Hmm.
Opo, yung...
Ah, pero yung sa C I D G, ah, nandun na, na ah, last ah, Monday, ah, ah, nakapagbigay na po kami.
Opo, tulungan na lang po niyo yung investigasyon kasi napakadami pong mga talagang humihingi po ng tulong sa amin para matulungan na mabigyan ng hustisya.
Opo, Mister Chairman.
Opo, maraming salamat po.